So, hello mga kapislat. Gala na naman ang inday ninyo kasama yung aking gwapang magandang alaga. So, outfit check muna tayo. Kung hindi na ako nag ano nang nood ng salamin kung kamusta yung aking sarili. O, di ba? Ito lang yung madaling hulbutin doon sa kaban <laughs> ng amo. Yung mga damit ko talaga pinaghalo-halo ko na para pag nag-alis kami ba. Madalian kasi dito, mga kapislat. Pag nag-alis kami, bunot na lang. <laughs> Hulbutin ko na lang yung gusto kong suotin. Mahilig ako magsuot ng malalaki, mga kapislat, kasi sinabi ko nung mga unang mga video ko ay ayokong talbugan ang kasiksihan ng aking amo. So ilulugar ko yung aking sarili. Charot. Yun ang isang tips para hindi kayo pag-initan ng inyong amo. Okay? So ngayon, mga kapislat, ang ano pala kami. Sabi ko kanina, di ba, magala kami. We don't go in the swing or slide here. We go to Kachi. So, puntahan namin yung nanay niya, yung amo ko, at saka yung kapatid niya. Maglalaro daw kami sa loob ng mall. So, pinakain na ako ni Lola ng tinapay. Pero syempre, nauna na din akong kumain ng biscuit. Nilagyan ko lang siya ng mainit na tubig para magkaroon ng mas malakas ang sigla ng mas malakas ako ba, ganun. Ay, basta yun na yun. Tapos, mga kapislat, doon na ako magbibideo-video kasi nagmamadali na kami. See you later. So naglalakad pa rin kami. Kahinay man ni mulakaw, mahina man siyang maglakad ba. Dahan-dahan lang kasi ito maglakad. Marami pang hinahapitan-hapitan. So bibili ako ng load kasi wala akong load ngayon, wala akong internet. Kawawa yung yaya pag walang internet, malungkot. Binuhat ko na, di kami makakarating sa puntahan namin kasi mabagal maglakad. So, nasa loob na ng elevator. Hindi pa nag-andar yung escalator dito. So, mapipilitan kang maglakad, be. O, di ba? Lakad, lakad, lakad. Siguradong nagchat-chat na yung amo ko pero hindi ko pa marireceive. Wala kasi akong load. Wala akong internet. Sa bahay lang ako may wifi. Walk slowly. So, di ba? Ang daling pinagpawisan ng inyong inday. Hot talaga yung inday ninyo. Charot lang. <laughs> So, dito, sakayan ng mga train ba? Sakay na tag train na mudagat. Syempre, mudagat yun.
So nasa loob na kami ng train, syempre kaway-kaway din yung maganda kong alaga na manang-mana sa akin, o di ba? Makikita nyo talaga na makulit talaga siya, hindi lang kunti yung kanyang kakulitan, manang-mana sa kanyang yaya. So buti na lang nung mga oras na yan, mga kapislat, di gaano maraming tao. So dumating na kami, nasa Times Square na kami, mga kapislat. So nag-video-video ako dyan habang nagpapapicture yung alaga ko sa mga decoration na bago diyan, mga kapislat, kasi ngayong araw is last day ng pasukan ng kanyang kapatid. So last na niya, kaya kami pinapunta dyan ng amo ko. So nakikita nyo talagang hot hot ang inyong inday, charot lang, mga kapislat. Siyempre mainit kasi dito sa Hong Kong ngayon, mga kapislat, at saka nagbubuhat ka pa ng bata at may dala-dala ka pang pakbag. Sino ba namang hindi pagpapawisan ng bonggang-bongga? So mabuti din yan, lumalabas yung mga pawis natin na hindi natin inaasahan ba, kumbaga yung bagang bad na nasa dumadaloy sa ating katawan, o di ba?
30 minutos na kami nag-aantay. Ah. Tagal naman eh. <laughs> Ang tagal kasi, ang hinhin kasi nitong amo kong babae, kaya matagal. So parang ano ito sa yung bang parang sobrang mahina, mahinhin maglakaw ba? Kaya ito, nagtagal, ano kami doon.
So ayun na, mga kapislat, dumating na pala yung aking amo. Kung makikita ninyo aking amo, simple lang ang kanyang pagkatao, ang kanyang kasuotan, kaya ayokong talbugan ang kanyang kaseksihan, o di ba? So dinala niya kami diyan, mga kapislat. Napaka-thankful ko dahil ang amo ko na yan, kahit ganun lang yan, ang bait-bait niya sa akin sa loob ng habang ako'y nandito pala sa kanya, o di ba?
So, nandito pa rin kami sa labas, mga kapislat. 1:40 PM na. O, di ba? So, ngayon, nakahawak lang ako ng cellphone saglit kasi papunta ako ng CR kasi nawiwiwi ang inyong inday, charot. O, di ba? Saka lang nakahawak ng cellphone pag mag-toilet. Tapos na rin kami nagtanghalian. Last day kasi ngayon ng aking alaga. Kaya sama-sama sila mga magkaklase ba, pati mga parent. At saka ako lang yung nag-iisang yaya na sinama. Charot. Dalawa kasi yung alaga. So, nandito pala kami dito sa Times Square building ng Times Square dito sa Hong Kong. Isa sa mga galaanan ng mga amo. <laughs> Charot. So, dyan kami sa loob. Diba? Sa loob kami. Bongga. Ang Inday, be, tingnan natin yung mukha ng Inday. Madrawing pa naman. Hindi man halata na pagod kasi gwapa magyapon. <laughs> Charot lang. Ay.